Yung ako'y nasa bangka at ako'y busy-busy pakikipag-usap sa mga customer at sa client ko, ay yun naman pala ako binibidyo ng aking pamangkin. Ay Diyos ko po, Rudy. Ito po ang kagandahan sa swap na kahit nasaan ka man, kahit nasa gitna ka ng dagat, as long as hagip ka pa ng internet ay kayang-kaya mag-process ng orders. Habol ko po kasi na bago mawala ang internet sa gitna ng dagat ay ako makapag-process ng pa-order.
Ayaw ko rin kasi na mag-antay ang customer ko ng matagal, kaya ayan, kahit ako nasa bangka ay todo dot-dot pa rin ang cellphone.
Buti na lang at walang alon kaya nakakapag-process ako ng order. Ay kung may alon po ay hindi ko po yan magagawa at ako pinapakaduwag sa bangka. And shoutout muna po pala sa akin pong kapatid at sa akin pong pamangkin na sumama pa talaga sa paghatid sa akin.
Ayan, ngayon ko lang napansin na ako'y binibideo dahil tapos na ang aking pinaprocess na order. So ayan, in-screenshot ko na po at patunay po na ayan, nag-process talaga ako ng order. Para po sa inyo, avail na po kayo ng membership para po kahit nasaan kayo ay pwede po tayong kumita ng pera.
Order!